Magandang buhay, Kabamba! Ang lulutuin ko ngayon ay itong dilaw na munggo. Tama, Kabamba, kulay dilaw na munggo itong aking iluluto. Sino ang nakapag-try na ng ganito? Yung dilaw na munggo na wala ng balat. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yun, Kabamba. Sabi ng aking napagbilhan ay isang klase yan ng balatong. Nakapagluto na ako nito ng ilang beses. Ang isasahog ko naman dito ay yung buto-buto ng karne ng baboy sa partiyan ng leeg. At dinagdagan ko lang ito ng pork belly para may kunting taba ito. At sasahugan ko rin ito ng 5 pirasong hipon. Kailangan din natin dito ng bawang, sibuyas at dahon ng ampalaya. Ako mas gusto ko sa balatong pagdahon ng ampalaya kaysa sa malunggay. Pero gusto ko rin naman yung malunggay. Tara at umpisahan na nating magluto. Uunahin ko munang iluto itong hipon. Niluto ko lang ito sa kunting mantika. Pagkatapos nito ay akin na itong hinango at sinantabi. Dito pa rin sa parehas na kawali ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika dahil igigisa lang natin dito yung ating bawang at sibuyas. Nasabi ko sa inyo kanina, Kabamba, na nakailang beses na akong nagluto ng ganitong dilaw na munggo. Oo, Kabamba, dahil nung unang tikim ko noon ay talagang nagustuhan ko. Ang unang nakapag-introduce sa akin nito ay yung aking katrabaho dati. One time kasi ay nakapag-try siyang magbaon nito at talaga namang tuwang-tuwa ako sa kulay nito. Mas dark yellow yung kulay nito compare sa regular natin na balatong o yung munggo. At ang nakakatuwa dito ay natanggalan na ito ng balat. At base naman sa mga comments nung aking pinost ito dito sa aking page, ito daw ay tinatawag na lentils or adas. At ito daw yung pinakamunggo ng mga taga Middle East. O tinatawag din itong dal. Pakicorrect na lang, Kabamba, kung tama yung pag-pronounce ko. Nung sinearch ko ito dito sa Google, ay medyo mahal pala ang presyo nito, Kabamba. Yun ay yung mga imported na galing pa ito sa India. Itong aking nabili, Kabamba, ito siguro yung ating local na brand. Dahil kasing presyo lang naman ito ng ating regular na munggo, nabili ko lang ito ng 25 pesos. O diba, napakamura lang. Kung tatanungin nyo naman kung ano ang lasa nito, ay munggong-munggo ang lasa rin naman nito, Kabamba. Wala namang pinagkaiba ng lasa nito sa regular nating munggo. Pagkatapos pala yung pagpapalambot ko dito sa karne, ay akin na itong nilagay. At igigisa ko lang ito ng saglit. Pagkatapos naman nito ay akin lang itong tinakpan. Tapabladek pa'y lang basit atoy, Kabamba. Lagyan na rin natin ito ng tubig. Sapat na tubig na pagpapalambot natin dito sa ating nilagay na munggo. Inyo na lang itong dagdagan kung kinakailangan. Patis at kunting asin naman yung aking ginamit na panimpla. Itong klase na munggo ay hindi ko na pala ito binabad. Yung regular kasi na munggo ay binababad ko pa yon. Akin lamang itong hinugasan at diretso luto na. Sa pagpapalambot naman nito ay akin lang itong pinakuluan ng 20 minutes. Kaya parehas lang naman nito sa ating regular na munggo. After ko pala ito mapalambot ay nilagay ko na dito yung aking niluto kanina na hipon. Baka may nagbebenta rin ng ganitong klase na munggo sa inyong lugar, Kabamba. Bili ka na rin nito, baka gusto mong itry.
Pwede rin yung dagdagan ng ibang gulay na ilagay dito. Maliban dito sa dahon ng ampalaya ay pwede rin naman natin lagyan ito ng talong. Kaya lang ay late ko na ito naisip. Sakto sana dahil marami pa namang bunga itong aking tanim na talong. Kung nanonood ka pa hanggang dito, kabamba, baka di ka pa nakapag-follow dito sa aking page. Pwedeng paki-follow mo naman or like ang Bamba's Kitchen para updated ka pag may mga bago akong upload. At paki-share na rin itong video na to para mapanood din ng iba. Yan, ready to serve na itong ating dilaw na munggo. Pag ganitong ulam ay talagang pinapartneran ko ito ng bagoong with suka at sili, maliban sa pritong isda. Kaya tara, sabay na ulit tayong kumain. Salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!